Nilagyan ko nga pala ng busina ang aking bike. Ito nga pala ay sobrang cute. <laughs> Nung araw nga pala ay galing ako school. Tinignan ko nga pala ang aking ID. Dito nga pala ay sobrang cute ko. Pagkatapos nga pala, pumunta na ako sa aking bike. Kinuha ko na nga pala ito para magbike. Lumabas na nga pala ako ng aming bahay. Dito nga pala nagtesting ulit ako ng fish and chips. Dito nga pala malapit ko na maabot. Konting training na nga pala ang aking gagawin. Dito nga pala habang nagbabike ako ay meron ako napansin. Parang kulang nga pala dito ng busina. Mga Don David, meron nga pala ako napansin sa aking bike na wala nga pala itong busina. Malalagyan nga pala natin. Tatawagin natin si Papa Tampi. Pinasok ko na nga pala yung bike ko sa loob. Papa Tampi, tulungan mo naman ako.
Oh, Bakit?
Wala kasing busina yung bike ko eh.
Ay, oo nga, kailangan yan. Isa sa mahalaga yan. Kailangan ng busina. Kaya ngayon, hanap tayo pang busina, guys.
Dito nga pala kinukuha ko ito kay Ashlong. <laughs> Tara mga Don David, dito nga pala yung naisip kong busina at sobrang cute nga pala. Kukuhanin ko na nga pala yung bike mga Don David at dito nga pala ayusin namin ni Papa Tampi.
<laughs> So yung mga katampi, ito nga pala naisip ni Don David. Para maganda nga din naman eh. Ang galing guys. At nakuha pa nga ito, nilalaro ni Ashlong guys. Tingnan nyo tunog. Mga ayos to guys ah, na pambusina ni Don David. Nakakatuwa naman guys. Ayan guys. Para mas magandang gawin guys ay lalagay natin siya dito. Dito natin siya ilalagay mga katampi. <laughs> Ayan guys oh. <laughs> Nakaupo. Nakaupo yung manok guys. <laughs> Nakakatawa naman guys eh, oh. <laughs> Ang cute ng tunog eh no. Ayan mga katampi, dyan namin lalagay yan guys. Ayan. <laughs> Para di tumaob, ang gagawin natin mga katampi, you know, <laughs> gagawin natin mga katampi ay lalagyan natin tali dito para di siya mahulog. And then, tetestingin nga pala ni Don David kung talagang effective yung naisip niya guys. Alam niyo ba mga katampi na si Don David nga pala nakaisip niya mga katampi. Tingnan niyo. <laughs> Nililigo pa yung ulo. <laughs> No. Yan, pag gusto niya, gusto niya sa kaliwa guys. <laughs> Ano yung tunog?
Sa gitna naman.
Sa gitna. Ah, sa gilid, sa gilid, sa gilid.
Gilid.
Yun na, pang...
Sa likod. Sa likod.
<laughs> Kaya guys, kaya tatalian na natin yan guys. Tetestingin na yung Don David yung turotot niya guys. Sundan natin. <laughs> Pabili po, pandesal. <laughs> Ayan guys, oh, pandesal. <laughs> Si Don David, tingnan niya oh, guys, oh. Ah, oh, stig! Hello, stig! <laughs> Eh, pang ano, busina no. <laughs> Doon na humawak sa mga kayo no. Ayan, pati nga oh. Ay, ayos no. Papap doll. Oh. <laughs> Ayos.
Papa Dal.
<laughs> Ayan guys, so ayan guys, ito na naman ang video namin. So, paalam sa inyo mga katampi.